Itong Love and Care Lotion guys, totoong nakakapag-lighten to ng skin. Nakakaputi siya. So, yung mga nakaraang video guys, yung in-upload ko na pinahiran ko yung anak ko nito. Ito na rin ang lotion ng anak ko guys. Kasi nga, meron siya mga piklat sa binti ng mga kagat ng mga lamok. So, nagpiklat yun. And nawala nga yun guys. So, ang goal ko naman ngayon, kung talaga bang mawawala dito sa mga tagyawat. Kasi may mga tagyawat na malalaki itong partner ko sa likod. Ina-applyan ko siya nito guys pagka tapos niyang maligo and sa gabi bago matulog. So sa mga gusto guys, bumili kayo nito. Click nyo lang guys yung basket sa baba. Mura lang to guys.